Baha rin ang problema ng mga estudyante na papasok sa ilang paaralan sa Navotas.
Kaya imbis na jeep o bus, bangka ang gamit nila papasok. Para sa ibang detalye, nagbabalita live si Marlene Alcaide. Marlene, marami na bang sumasakay ng bangka dyan?
Gretchen, Jessa, kung may ilang estudyante na natatraffic at nakikipagsiksikan para makabiyahe ngayong pasukan, dito sa Navotas ay may mas mabilis at mas matipid na transportasyon. Yan ay ang bangka. Kasabay ng pagbabalik eskwela, balik na rin sa regular na pagsakay sa bangka ang ilang estudyante rito sa Navotas at Malabon. Mas pinipili nila ito dahil mabilis, mabilis na at mura pa. Dito sa Badeo tres Terminal sa Navotas, naabutan namin ng ilang kaanak na naghahatid ng mga estudyante. Ang iba naman magkakaklase kaya sabay-sabay na bumabiyahe. Limang piso lang kada tao ang bayad sa bangka. Kaya ron itong magsakay ng sampung tao. Kung nagmamadali ka naman, magdagdag ka lang ng sampung piso at sa halagang kinse pesos, special trip ka na. Ibig sabihin, aalis ang bangka kahit ikaw lang ang sakay. Dalawa hanggang tatlong minuto lang ang biyahe, makakarating ka na sa Malabon. Kung sasakay raw kasi sila ng jeep, aabot ng twenty hanggang thirty minutes ang biyahe, depende yan sa traffic. Pagtawid naman sa Malabon, lalakarin na lang daw nila papuntang eskwelahan. Narito ang ilang pahayag ng mga estudyante na nakausap natin kanina.
Mas ano po kasi, accessible po pag nakagbabangka, malapit lang po sa school. Pag jeep, mga around thirteen pesos po mula dito hanggang Malabon po. Pag ito lang po kasi, mga five pesos lang.
Mas matatraffic po kami kung magji-jeep. Tas edit, dito masarap po. <laughs> Mag, <laughs> nagra-ride kami.
Ha?
Nagra-ride po kami, sarap po ng view. Mabilis lang po sobra.
Gretchen, Jess, hindi lamang sa mga estudyante ang sumasakay rito, ah, pati yung mga nagtatrabaho o yung mga residenteng gusto lang makarating ng Malabon o kaya ng Navotas ng mas mabilis. May biyahe raw rito anumang oras, maliban na lang kung may bagyo. Gretchen, Jess?
Hoy Marlene, anong ibig sabihin no pag bagyo, hindi pwedeng ah, pumalaot?
Mm-hmm.
At ah, ligtas nga ba yung mga biyahe dyan? Paano kung ambon-ambon lang? May life vest pa ba para dun sa mga pasahero?
Nakatayo pa nga sila kanina, di ba, sa video ni Marlene?
Oo nga eh. May bisikleta pa kami nakita.
Oo.
Oo.
Oo, kapag ka may bisikleta ka, dagdag limang piso yon. Kumbaga, per tao, di ba, five pesos. So kung may bisikleta, ten pesos yung babayaran mo doon sa, sa bangka. So ang mang-, nangyayari dito, may mga nakita tayo, isa sa mga bangka rito, nakita natin na may nakasabit na iilang mga life vest at saka, ah, salbabida. Pero napansin natin na yung mga residente o yung mga sumasakay dito ay hindi nagsusuot ng, ah, life vest. Ah, nung nakausap natin sila kanina, paliwanag nila ay, ah, sanay na raw sila na sumakay dito, ano, at saka sabi nga nila ay kapag, automatiko raw yun kapag, ah, malakas yung ulan o kaya yung hangin, alam na raw nila yon, no, na hindi sila dapat pumalaot. So walang biyahe kapag may bagyo o kaya kung talagang malakas ang ulan. Gretchen, Jess?
Okay, talagang way of life na nila, ano? Sanay na sila. Muli, maraming salamat. Nag-uulat mula sa Malabon, Marlene Alcaide.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.